Hello mga guys! Welcome to my YouTube channel, Blessa GP! Yung pinapakita ko pala sa inyo mga guys, ito yung bahay namin sa Pilipinas. Ang dami ng damo. Damo na may kunting bahay, ganyan na siya. Kasi 11 years na kami hindi nakauwi mga guys. Kaya puro na siya damo, di ba? Nakikita niyo? Damo, damo, damo. Damo ka dyan, damo ka doon. Puro na siya damo, mga idol. Tapos mayroon pa siyang ahas dyan. <laughs> Alaga namin, joke lang. Diba? 11 years na kami hindi na makauwi, mga guys. Ang nag-video pala dito yung aming kapitbahay. <laughs> Yung si Ate Arma, yung ano, kapatid ng asawa ng kuya ko. Ganyan. Ano, pinapalinis namin mga guys. Diba? Napakadumi na niya. Puro dumi na siya. Puro na siya dahon. <laughs> Hindi naman buwan-buwan nga kaming magpalinis. Paminsan-minsan lang. Almost 6 months na nga hindi kami nagpalinis ng bahay. Kaya ano, puro na siya damo mga guys. Yung nag-asawa pala ako, 2008. Tapos nabili namin ng bahay na ito sa halagang 90K lang mga idol. <laughs> Pero ngayon hindi ka na makabili ng ganyang lupa. Mahal na mga lupain, di ba? Tapos yung bahay namin, worth of 50,000 lang talaga yan mga guys. Tapos tingnan niyo yung umabot ng 50,000, di ba? Buong bahay na siya, kumpleto na siya mga guys. <laughs> Meron siyang bubong, meron din siyang kusina. <laughs> Meron siyang palikuran ng CR, di ba? Pero dati pa yon. Pero ngayon, mahal na kasi mga bilihin. Hindi ka na makabili na ganyang bahay mga guys. Diba? Kahit nasa Pilipinas ka lang, pero marunong ka sa buhay. <laughs> Marunong sa buhay. Diba? Nagbibinta na kami ng sabon. Ganyan. Alam niyo naman trabaho sa Pilipinas, diba? Tapos yung asawa ko nagmimekaniko. Kaya ano, naipunan namin yung bahay. Yung aming ano guys, tubig. Nasa ano siya, bomba. Diba? Hindi kami nagpataod ng ano, water district. Sariling sikap talaga. Pati yung ano, tubig nito. Bomba siya. Galing sa ilalim. Ganyan mga idol. Kaya pag walang ano, tulo yung water district, yung mga kapitbahay namin dito nakihingi ng tubig. <laughs> Unlimited yung tubig dyan mga guys. So, yan. Pinapalinis namin ito ng ano ni Ate Arma. Yung kapatid ng kuya ko mga guys. Ganyan. Paminsan-minsan lang kasi siya naglinis kaya ano, puro na siya damo. Okay lang yan. At least nakatayo pa rin yung bahay namin mga guys. Yung pinapalitan ko lang dito yung ano, yung bubong dahil tumutulo na siya.
Pag malakas yung ulan. Ganyan pa rin. Pati yung labahan ko, <laughs> ganyan. Gusto ko dito manirahan mga guys dahil tahimik dito. Tsaka kita nyo naman, di ba, may ano, may garden. <laughs> Gusto ka magtanim ng ano, sibuyas, ganyan. Yung loya, di ba? <clears throat> Ganyan naman guys. Napakasimpleng bahay lang naman. Hindi naman malaki. At least naman hindi kami ano, maulanan ba? <laughs> Matuluan sa ulan. <laughs> Ganyan. Pakaliit lang yan ang bahay namin mga guys. Nakapagpatayo kami ng bahay kahit nasa Pilipinas lang kami. Ganyan. Hindi naman dahil nag-abroad ka, ganyan. Nakapagtayo ka na ng bahay. Hindi mga guys, kahit nasa Pilipinas ka lang, di ba? Pag gustuhin mo makaipon. Makaipon ka talaga mga guys. Di ba? Magsisikap lang sa buhay. Sipag at tiyaga lang, mga idol. Ganyan. Ganyan pa rin yung itsura. Ang binabago lang dyan yung ano, yung bubong nga dahil ano, may tulo na siya. Kaya pinapalitan ko lang yung bubong. Tsaka yung gate. <laughs> Yung daanan ba dahil nasisira na yung gate. Kaya pinapalitan namin. Ganyan lang din mga guys. Enjoy watching my video. Tapos mayroon pa siya ano dyan. Dirty kitchen. Diba? Pag gusto mo magluto dyan sa labas, pwede yan. Pinapadlakan ko lang para ano, walang makapasok. Walang makapasok sa loob. <laughs> Ganyan mga idol. Kung nakikita niyo, puro na siya dumi yung tagalinis dyan mga guys. So, papasalamat pa rin ako dahil may naglilinis. Kahit paminsan-minsan lang. Pumunta lang sila dyan para maglinis. Hindi ko naman kasi pinapaalaga. Yung may tumitira ba, hindi. Dahil ano, buwanan pa ako magpasahod pag ano, pag may tumitira talaga. Pero pag yung paminsan-minsan lang may naglilinis, ganyan. Mas tipid siya mga guys. <laughs> Mas tipid. Isip-isip lang din pag may time ba, ganyan ang buhay mga idol. Salamat naman sa paglilinis. Kumukuha ng video nito yung aking, ano, yung nagbabantay sa bahay. Yan, medyo malinis na siya. Konting ano lang. Konting putol lang ng mga ano, damo-damo. Yan, madali lang naman, di ba? Dahil maliit lang naman siya, hindi naman siya ano, napakaluwang na bakuran, but napakaliit lang yan. Yan. Yan mga idol. Thanks for watching my video. Please subscribe my YouTube channel, Blessa GP.
Medyo mausok na siya dahil ano, nagpapausok sila mga guys. <laughs> Yung mga tuyong dahon, di ba? Kasi summer naman sa Pilipinas, di ba? Medyo mainit naman. Kaya okay lang pag ano, sinusunog yung dahon mga guys. Yan. Tingko, ano na, kita na yung loob. Pinapaalagaan ko lang mga guys. Iba kasi pag ano, pag umuwi ka na ano, sariling bahay mo. Dahil hindi ka na magrenta kung ano yung gusto mong gawin dyan. May ano, may sarili kang privacy. Yan ang gusto ko mga guys. Para naman may matirihan kami ng mga anak ko. Pag umuwi kami mga guys, yan, pinapadlakan ko lang siya. Ayoko namang may tumira dahil pag umuwi kami, wala kaming mapapasukan. Ganyan. Thanks for watching. Bye-bye.